Hello guys, good day. So ayan, dito na sa loob yung mga breeders natin. Nasa kanya-kanyang kulungan na sila. At sa araw na ito guys, ito yung unang pakain natin sa kanila na wala nang feeds, ano? So tinanggal na natin siya. Dahil 4 months na yung iba dito, 3 months na yung iba. Kaya nag-decide tayo na tanggalin yung feeds natin para makababa tayo ng gastos sa pakain. So hindi natin masyado dinamihan yung pagkain nila para make sure na maubos nila guys. Kasi medyo nanibago sila. Although dati naman kaunti na lang yung nilalagay natin feeds sa kanila, mga 10% na lang. So ngayon totally kasi ngayong umaga, hindi na natin nilagyan. Pinaubos lang natin yung stock nating feeds, ano. So yung napakain lang natin lahat sa kanila, 10 sila dati pero naibenta na natin yung isa. Bali 15 na kaban lang guys. And ngayon, hindi na tayo bibili. Pero inaaral natin siya guys na maibigay pa rin natin sa kanila yung tamang protina na kailangan po nila. So yung ginagawa po natin ngayon guys ay naghahalo tayo ng fish meal at saka copra meal doon sa pakain natin para malasa pa din siya and nandun pa rin yung crude protein na kailangan nila. So yung iba medyo hindi okay naman lahat, kumakain naman sila. So yung technique lang nito guys, kaunti lang muna. And mamayang tanghali observe natin kung hindi nila maubos yung pagkain lang yung umaga. Hindi natin sila papakainin mamayang tanghali. Ayan. So far okay naman. So pati itong medyo maliliit nating baboy, hindi na din natin nilagyan. Totally yun ang mixture natin yung pinapakain natin sa kanila. Oh. So sana <laughs> nahiwalay natin yung babae para kahit itong dalawa may feeds pa sana. Pero experiment na natin kung ano magiging result sa kanila guys. Ano? Kung okay naman, kung hindi naman gaano nakalaki yung agwat nila dun sa pagpapakain ng feeds at saka yung wala. Okay lang yan. At least mas nakatipid tayo guys. So unti-unti lang natin naaral guys kasi sobrang mahal ng feeds, ano.
Eh, dito sa ating probinsya, halos nandito naman yung mga materials na kailangan po natin para dun sa ingredients po ng feeds, ano. So kailangan lang natin talaga siyang aralin, experiment. And ito first time ko na gagawin ito. So i-observe lang natin siya. So kaya ko naman ito ginawa guys kasi nga mga breeders naman ito. Dalawa na lang yung fattening na naiwan dyan. Magastos masyado kapag pure feeds papakain natin sa kanila. Like ito, yung 9 natin dito guys. Kung mag-consume sila ng kahit 2 kilo every day. So 18 kilos ilan? Isang araw, 9 sila times 2. So 18 kilos per day. So tatlong araw lang yung isang sako natin guys. So ito, talagang tipid na ito guys. O ito, naubos na niya ng pagkain niya. Pero hindi na natin dadagdagan. Kasi nga, para mas maging matakaw sila sa mga susunod na pagpakain natin sa kanila. Yan, medyo mapapansin na medyo nag-i-start na sila na. Pero hindi pa muna natin sila pasasampahan guys. Masyadong bata. Ang observation kasi natin, yung mahirap pag masyadong bata. Pag nanganganak na nahihirapan ilabas yung mga anak niya. Pero itong boar natin, siguro hanggang katapusan pwede na natin ilabas. So doon sa may mga first timer na mga gagawing inahin, yan, kita-kita ulit tayo mga Suki Loves. <laughs> Hindi pa ako nakadecide kung ilalabas ko siya guys or gagawin natin siyang EI, artificial insemination. Kasi medyo sobrang hazardous po yung ano, <laughs> yung nilalabas po natin siya. Hindi pa natin alam kung meron pa mga natitirang virus sa paligid po natin. Pero hindi ko alam. Siguro ililipat lang natin siya ng kulungan. Hindi natin dito isasama kung sakaling ilalabas natin. Or every time na darating kami galing sa labas, siguro maliligo kaming dalawa, ano, bago natin siya ipasok dito ulit sa ating babuyan. Hindi pa talaga ako naka-final decision para sa bagay na yan.
Hindi pa ako nakapagpagawa kasi ng dummy niya, yung pag-aakyatan, pagsasampahan ng bar. Pero so far, medyo okay na po itong mga alaga natin dito. Sana lang <laughs> ma-start natin silang padamihin talaga ulit, guys. Dalawang beses na kasi tayo natamaan. Pero ito, binabalikan at binabalikan natin. Parang naging passion ko na kasi po yung pag-aalaga ng baboy, guys. Parang nakakamiss din yung mag-alaga. Ayan, thank you for watching, guys. Share ko lang siya. Baka sakali pwede din makatulong sa inyo or may adapt po ninyo, guys, kung paano tayo makatipid sa pagpapakain sa kanila.